In fairness, may mga ibang lugar na hindi ganoong kalaki. Pero may mga ibang lugar na napansin namin na talagang grabe po ang diferensya. So talagang binago po natin yan at i-apply na po natin yan moving forward.
Mm.
Ngayon po na napirmahan na po yung order nung Huwebes last week.
Mm.
Eh ano, no, tuloy-tuloy na po yan. At hindi pa tayo maghihinto dyan, ano, Katunying. Kasi ngayon naman ang pinag-aaralan natin, yun namang mga presyo sa ibang mga finishing, no, yung kunyari, yung pintura sa mga classroom, yung ano, no, yung mga iba't ibang mga architectural finishes kapag tayo gumagawa ng classroom o ng ospital, eh kailangan ibabaguhin din natin at ibababa din natin yon.
Oo. Oo. Mm. Mm. Actually po kapagka mm.
Katunying, at binaba din natin yon, pati yung presyo ng classroom at ospital eh magbabago din, bababa din yan.
Eh, ang totoo nga po nun, Secretary, kung tutuusin, kayo, ekonomista kayo, pagka narinig natin yung economies of scale, ano, mas makakamura ka pagka bultuhan <laughs> yung bili mo eh. Kaya nga makakagulat na ang aspalto pala ay kayang ibaba ng up to 50%, ang steel sheet piles ay up to 36% sa ibang lugar.
Opo. Sa ibang lugar po, opo. Sa ibang lugar po, meron pa nga ho eh, 70%, Katunying.
Oo. Oo. So, sa mga susunod na bidding, moving forward, ipa-factor in na po ito, Secretary?
Opo, unang-una po, no, pinirmahan ko po ito nung Huwebes.
Mm.
So yan po eh ilalabas na, ipapublish na sa lahat ng mga ano, no, sa lahat ng mga region.
Mm.
So lahat po ng hindi pa na po-procure na proyekto, lahat po yan gagamitin na itong bagong cost ng materyales na linabas natin.
Mm. Oo. Mm.
So hindi lang po ito applicable sa 2026, Katunying.
Yes.
Pati po itong mga hindi pa nabibili ngayong 2025 at hindi pa nabibidding, yan po ay mag-a-apply na.
2025.
So ngayon pa lang po 2025, meron na po tayo makukuhang savings dyan.